Kayo kaya nasa kalagayan na ganito, halimbawa, like example, housewife ka lang, nasa bahay ka lang, wala kang trabaho, ang inaalagaan mo lang yung pamilya mo, yung anak asawa mo, tapos ikaw yung gumagalaw sa buong bahay, like example, example lang ah, ano kaya magiging reaction nyo? Kung like example, tumawag sa inyo yung best friend mo na dating kasama mo sa trabaho, na lahat ng gala, lahat ng sulok ng mundo na pupuntaan nyo na, kasi nga, mahilig kayong mag-travel, travel. And then, nagkataon na ikaw na nasa bahay na, wala ka ng trabaho. Siyempre, pag wala kang trabaho, no income, gano'n, umasa ka na lang sa pamilya ng asawa mo, and umasa ka na rin sa asawa mo totally. Tapos sabihan kayo ng best friend nyo na, oh my God, why you so haggard? So haggard mo na, sis. Parang like, like ganon. Ang haggard mo na, anong nangyari sa'yo? Ba't ang pangit mo? Ano yung mararamdaman nyo? Kasi ako, tanong ko rin yun sa sarili ko habang sinukwento sa akin ng kaibigan ko. Kung ako din yung may kaibigan gano'n, tapos yun ang sasabihin niya, parang, wow. So, parang ang perfect naman ng <laughs> taong yun. Na laitin niya na ako. Totally. Ando na tayo na magkaibigan tayo. Kaibigan niya yung tao. And close na close sila. Ba't ang pangit naman siguro na sabihin mo, wala, ang pangit mo. Ba't ang pangit mo na? Hindi ba pwedeng naging ganun siya dahil inasikaso lang niya yung pamilya niya, yung asawa niya, yung mga anak niya, ginawa niya yung pagiging isang ina. Naalala niyo yung kwento ni ano, ni Zeinab Harake? Nan bakit ang payat niya na, ang haggard niya na, kasi nagi pamilyado na siya. Gusto niya nang maging isang ina. And then, ang sasabihin na lang sa'yo ng kaibigan mo, wow, ang pangit mo, anong nangyari sa'yo? Ano yung magiging reaksyon niyo sa ganun kaibigan? Tapos, yung kaibigan daw niya, pinagmamamayabang yung mga suot niya, like, yung mga kwintas niya, yung mga ano niya, hikaw niya, yung mga relo niya, like that. And then, yung iPhone niya, pinapakita niya talaga, nakaganon-ganon talaga, naka-zoom talaga yung iPhone. Tapos, alam mo yun, yung, yung mga kuko niya, yung mga pilik mata niya, yung mga kilay niya, as in, as in lahat. Ano yung magiging reaction mo sa ganong kaibigan? Comment mo nga. <laughs> Kasi ako kung ganun yung kaibigan ko, siguro hindi ko siya pagsasabihan. Pero hindi, hindi ako, hindi ko rin siya rerespeto kagaya ng ginawa niya.